What's up, mga buboy? Ano bang pag-uusapan natin ngayon, mga buboys? Anong magandang pag-usapan? No? May pair tayo. Ali, kunin ko lang yung ano, yung golden boy natin, mga buboys, no? Ito na lang pag-usapan natin. Wala tayo masyadong pag-usapan eh.
Ako ang kakausap.
Kwentong ano lang tayo, buboy, kwentong backyard, no? So, ito, mayroon ako ditong golden boy. Galing to kay Gidred, no? So, Gidred Arman Santos to, mga buboys. So, ito yung ating broodcock, mga buboys, no? Bali, kaninang morning, pinaliguan natin to, mga buboys, no?
Sana all.
Para makarelax. So, ang ganda ng ano, ang ganda talaga ng balahibo ng ano, ng golden boy, no? Pulang-pula yung pisngi. Na-observe ko, mga buboys, no? Pag nag-mating tayo, nag-pair tayo ng yung broodcock saka yung inahin, mas dominant pala talaga yung nakuha. In terms of colors, no? Dominant pala talaga yung nakuha na ano, na color doon sa broodcock. Na-observe niyo din ba yan? Kasi na-observe ko, most kasi ng ano, aking mga palahi dito ay mga dark leg. Tapos biglang nag-try ako nitong ano, ng itong golden boy, no? Yung mga offspring niya ay walang nakuha na ano, na mga dark leg. Kasi yung pair ko, like ito ngayon, yung pair natin, McLean Hatch siya. Nung lumabas ang lahat ng mga anak nila, walang ano, lahat ng lalaki, walang dark-legged. Lahat talaga color, ano, yellow legs na nakuha dito sa Golden Boy. Except, like, sa ratio namin, for 50 heads, apat lang yung dark leg. Doon pa siya sa mga babaeng sisiw. Nasa 25 yung ating mga lalaki in terms of color ng paa. Lahat sila ay yellow legs, no? So lahat dito talaga nakuha sa ano, sa broodcock natin. And not just that, no? Sa kanilang feather din, no? Wala din yung ano, kasi yung characteristics kasi ng McLean, dark yung feather niya, no? Parang dark red din, you know? Yung parang brown red. Brown red ba? Yung parang brown red, oh. Lahat na naman ng ano, ng mga feather ng mga lalaki ay talagang ano, pungkan. Ito ay isang anak sa ating palahi na Golden Boy saka yung McLean Hatch. Yung paa nila ay yellow legs, no? Yellow legs talaga yung paa nila. Yung kulay ng kanilang mga feather ay talagang pungkan, no? Pungkan talaga sila. Therefore, talagang mas dominant yung nakukuha sa lalaki in terms of physical na attributes, no? Ewan ko lang doon sa mga fighting styles nila kung na, baka yun ang characteristics na naman na mas na nakuha naman nila doon sa ating brood hen. Ako naman natutuwa kasi lahat ng physical na attributes ay nakuha niya dito sa ating Golden Boy kasi poging-pogi naman talaga yung Golden Boy, no? Sa feather, sa height, sa station, sa mukha. Napakapogi talaga. Parang parehas ko lang. Parehas ko lang ba?
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
<laughs> Before nitong Golden Boy, pinair natin yung McLean Hatch doon sa White Hatch. Walang lumabas na puti na ano na feather. Wala talagang lumabas na puti na feather. So observation kong yon na na-realize ko na mas talagang pagdating doon sa physical na mga attributes is like colors, kulay ng paa, mukha, ay commonly nakukuha sa broodcock. No? Kasi mapapansin niyo yan, oh, siguro pagtalisahin yung lalaki, tapos roundhead yung babae, tingin ko mas dominant yung lalabas na talisahin. I don't know with the bulik, ano, hindi ko pa na-try yung bulik. Kung nagdo-dominant din ba ang bulik kahit babae yung bulik, ano? So yun lang yung mga kaalaman na nakuha natin na Boboys na gusto ko din ibahagi sa inyo yung mga observation. Ano kaya sa tingin nyo? Tama ba yun?
Di totoo yan.
Tama kaya yung naging observation ko or baka naging maswerte lang itong season na to na somehow baka mas na-dominant lang ng lalaki, ano? Or baka sa next breeding ko naman, nakuha naman yung karamihan na attributes doon sa babae.
Will you please repeat it?
Kung ganun din sa inyo, eh, siguro ganun nga. Pero pag hindi siguro, sa iba, hindi nangyayari, well, definitely, baka nagkakataon lang din. Okay? What is important is, malulusog ang mga sisiw na linalabas nila at mga pogi.
Sana all.
Meron tayong nakasala ngayon na Kelso na white legs. Pero hindi pa natin na-observe yung mga offsprings nila. Kasi nasa middle pa lang sila ng ating breeding. Pero yung pair nun is McLean Hatch natin na brood hen, no? So, malamang matetest na naman natin yan kasi imagine, white legs over blue legs. So, that's it for now mga Boboys, and maraming salamat again sa pagsusubaybay. See you again next time sa next videos natin and keep safe!